Magkakabit ako ng PVC ceiling panel, mga master. Bale 4 meters by 8 meters ang area ng lalagyan ko dito ng PVC panel. May cove pala yung design na gusto ng may bahay. Sila na din namili ng kulay niyan, mga master. Maraming mga kulay na pagpipilian. 280 pesos pala ang isang piraso ng ganitong panel. Ang lapad nito ay 25 centimeters or 10 inches. Ang haba naman ay 285 centimeters. May nilalagay din sa gilid niya, tawag naman doon ay PVC edging. 190 pesos naman ang bawat isa. Ang kagandahan nito, mga master, ay lightweight lang ito. Kayang-kaya ikabit kahit isang tao lang. Dapat maingat din sa pagkabit. Mabilis din kasi ito magasgas, at may upi, dapat maayos pagkakabit. Sa video na ito, mga master, ang ikakabit ko lang ay yung pinaka high ceiling. Sa next video ipapakita ko naman ang pagkabit ng cove.